Yan, dana na.
Wala pa sa house, oo.
Nagbibilang, mayroon.
Oo.
Pula.
Oo.
Sabi mo, hi guys.
Hindi man ko marunong magsalita. <laughs>
Sabi mo, hi guys. Tawagan mo, mahal mo. Ayun na.
Ay, pala eh.
Hi guys. Sundo ko si Joey. Yung mahal niya. Tawagan mo mahal mo, pre. Yan, kita kaya tayo dyan. Hindi naman tayong dalawa. Pumasok si Amboy, pre.
Pumasok na? Aga umalis?
Hindi ko naramdaman, tulog eh. Pagod. Tanan, nag-garden pa ako pag-uwi.
Nay?
Bago matulog, nag-garden pa ako.
<laughs>
Tapos naglinis ng kima. Kasi dalawang araw na yung walang linis. Lagi na lang ako naabutan niya.
Ha?
Di lagi na lang siya nauna doon pa. Pag nauna siya, hindi ko nalilinis yun. Di ba kapag nauna siya sa atin?
Hmm.
Ay. Aray. Likot ng GoPro natin ah. Tulog? Ay mo maging cameraman pre.
Hindi mo marunong magsalita.
Aga mo natapos ngayon ah.
Aga ako nagising eh.
Anong oras ka gising?
Alas 10.
Alas 10. Aga nga.
Wala rin tawag ba? Di ba ako may tawag eh. Kailangan na SUV. Ay siyan, Volvo.
Paano na yung ano doon?
Ang
Yung nilinisan mo yung nakaraang kwarto. Dami na makalat yun.
may customer siguro. Wala ba kayo hindi pa lumabas? Hindi pa tumawag eh.
Ay ano pala, yung mga ilang araw pala yung lalabas.
Hmm.
O pa sa isang linggo, di. Pagkatapos sa isang linggo, wala na.
Oo. Ano yung mahal mo?
Hindi. Video pa rin. Mga video-video, ah.
Ah, tulog ba sila? Ha?
Tulog ko. Yung mga nagla-live kahit anong nakita eh, no? Sige, ah. <laughs>
Kaya nga mag-practice ka eh.
Di pa ako marunong salita man. Nautan.
Hindi, ngunguin mo.
<laughs>
Ah. Nagbalot kami ni bro kahapon.
Ha?
Nagbalot kami ni bro kahapon. La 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 la. La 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 la. Ito pala yung pang ano niya pre.
Yung?
Hinahawakan lang pag nagba-vlog na handle. Pero hindi yung ganyan, yung parang may isasabit ka, pero kung may stand kasama na diyan.
Bibilhin mo pa ng stand yan?
May stand sa bahay kaso lang yung hawakan lang ano, yung maliit lang.
Sira?
Hindi yung malaki na hawakan, yung stand na handle lang hawakan lang, hindi yung stand as in stand.
Ah.
Mayroon na sa bahay, dalawa nga stand doon eh.
Yung katulad sa magtulog kayo kay Kuya Rene.
Oo.
Laki naman yun.
Oo, ano. Pwede naman yun kung Tapos may ano doon.
Malaki yan, tapos yan, maliit.
Maliit lang yan tingnan, pre, pero pag nasa ang cellphone niya, pag ang video na yan, malaki na yan pagdating sa maliit lang yan dyan.
Saan mo ba siya ikuan yan?
Sa cellphone, ilipat mo yung memory card.
Mag-aral pa tayo nito.
Ha?
Mag-aral pa tayo nito, vlogger. Yung sa'yo kasi hindi mo tinuloy-tuloy.
Ha?
Yung sa'yo hindi mo tinuloy-tuloy. Mercedes.
Pogi. Tulog pa si Pogi. Tulog pa si Amo.
Wala umuwi sa akin. Tulog pa yun. Wala na yung tambayan eh.
Ta, hinaw ka ta lahat doon?
Ha?
Sa sala?
Oo, wala na yung misa doon. Wala na sa tambayan.
Opo, ang ano, ang tawag dito? Mga upuan, sopa.
Yung blue nandoon.
Yun na natira.
Oo. Korean. Tapos i-edit mo pa yan.
Mm.
Ay, super. Jeep ka na, di pa, jeep pa.
Oo.
Hmm.
Ba't may harang to? Ah, nag-close o ata gurong naka. Ay.
Hmm? May event yata. Sarado pa rin. Baka may event eh. Baka may event dyan gaganapin, no? Oh. Ay, baka dito dadaan pa rin.
Tignan natin.
Ay.
Ah, may event kasi mag-hats.
Ganito rin.
Hmm?
Saan tayo dito?
Mm-hmm.
Tagos tayo dito sa mga yun, no?
Ikot-ikot na lang dito eh.
Meron pala dito na walang stoplight. Alam ko na. Hindi ng stoplight. Kaya pala yung iba diretso. Hindi na dumadaan ng stoplight. No?
Ikot lang.
Kung dito, kung may kukunin ka.
Hmm.
Kung emergency. Emergency, emergency. Mga ganitong humps na hindi mo makikita. Oh. Napapawaw ka talaga.
Iyak dyan sa pogi eh.
Wow, ah?
Iyak.
Bakit?
Sinampa ko ganyan kalaki.
Ha?
Sinampa ko yung food ganyan kalaki.
Ang sabi ni Pogi?
Mapi shop. Eh parang gahod-gahod ano eh. Gahod-gahod ano yung tao.
Ha?
Gahod-gahod. Shop ha, shop.
Anong gawin? Ano?
Tingnan ko na kung may hamster na ko.
Shop, shop, sabi niya. Shop, shop.
Hindi. Hindi ko napansin. Ah, to,
Di ka nag-seatbelt? Patay tayo.
liparan kami dalawa. Check na.
Patay tayo dito sa... Hindi na tayo pwede magkasama. Init pa rin, oh. Kahit naka aircon.
Ayun na.
<sighs>
Ayaw ko papagbigyan.
Instant millionaire. Grabe mga ano ngayon.
Ha?
Mga balita ba? BS. GMA. GMA. ABS-CBN. Wanayayo.
Tapos may tao ba magtiwala sa kanila?
Ha?
May mga tao pa magtitiwala sa kanila. Minsan pagtingin ko ganyan mga tagilid, ah, bahala dyan. Kaya hindi na ako manood. Lokohan.
<sighs> Panda, sa panda to. Mayuyuton yan.
Yan.
Panda oh. Nga gulay yan.
Mm.
Parang joey nyo, pagod na oh. <laughs> Parang joey nyo, pagod na.
Mm.
May 360 pen pare, yung ganyan ganyan.
Mabilhan mo rin yan?
Hindi, kamera din yan.
Mm.
Magpa-shoutout ka naman sa mga
Practice tayo.
hi guys. Wash out mga.